Ganda pala dito eh.
Kasi dito ako sa Riles pinanganak. Dito ako nag-aaral, nagpa-trouble, naging siga.
Ah, kaya ba Sig yung pangalan mo?
Oo, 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 yun. Pero dati na yun. Hindi na ako siga ngayon. Hindi lang naman puro trouble ang alam ko. Siyempre, tinuruan rin ako ng tatay ko sa pagiging mekaniko.
Nasaan yung tatay mo?
Eh, namatay si tatay sa sunog.
Eh, yung nanay mo?
Kaya sila kidlat, dagul, kulot na yung pamilya ko. Sila lang.
Pareho na pala tayong ulila. Pero ba't naman biglang meron kang pa-life story reveal dyan?
Eh, siyempre, para, para siguro mas makilala mo ako. Para mas malaman mo kung sino talaga ako.
Kasi?
Kasi siyempre sabi mo na hindi ako uubra sa'yo, di ba? Pero pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin, naiisip ko na iksi lang talaga ng buhay, no? Kaya ayoko ng paligoy-ligoy pa. Ilalaban ko na itong nararamdaman ko para sa'yo, Lady.
Nililigawan mo ba ako?
Bakit? Sasagutin mo na ba ako?
Pwede.
Anak, tama na, tama na.
Ano ka ba? Walang iya ka ba? Ha? Dapat nabubulok ka sa kulungan eh, kasama yung anak mo eh.
Wala akong kinalaman sa ginawa ni Matos. Nandito ako para tumulong. Mas kasi, siguro mas mabuti kung tanungin mo ang nanay.
Pinagsasabi mo?
Anak, tama na nga.
Ha?
At ikaw, pwede ba umalis ka na? Tara na.
Importante ka sa akin, Sig.
Anong problema?
Hindi kasi ito yung priority ko ngayon eh.
Hindi ko naman sisirain yung mga plano mo eh. Tutulungan pa kita, tulad nung tinulungan kita kay Jello. Okay naman tayo dalawa, di ba? Di ba partners tayo?
Sa totoo lang, gustong gusto ko nga yung tandem natin eh. Gusto pa kitang makasama. Pati yung kapatid ko, tsaka yung mga sisters. Gusto ko pang mabuhay dito sa Riles.
Ako rin. Gusto ko nandito ka.
Hindi ko lang kasi alam kung tatagal pa ako dito eh.
Kahit habang buhay. Kahit habang buhay.
Habang buhay.
Buhay? Anong ibig mo sabihin?
Hindi ko kasi alam kung magtatagal pa ako dito, kaya hindi ako nagko-commit kahit kanino. Kahit saan, kahit sa'yo.
Sige, hindi ko maintindihan, Lady. Ano ba, ano ibig mo sabihin? Wala akong naiintindihan eh. Ano ba yun?
May sakit kasi ako, Sig. Kaya konti na lang yung itatagal ko dito.